Nandito kami ngayon sa Cagbuaya. Na-meet namon si Nong Arvin nga Fadrikilan. Tiyan ni gali ini ho ang Nagalugit.
nagalugit. Pila ka oras, Nong? Pila ka oras?
Tuyo.
Tuyo lang ka oras na. Bukon bi na ning hilaw pa?
Ay, bukon na. Mga
tuyo ka buok, pila na kasako?
Dalawa.
Dalawa lang? Kaya. Ay, kung mga 2,000 kadako na to.
Kadako na.
Ang kahirap ini nagalukad, no? Nagakuan, no? Nagabuktan, no?
Ginalukad.
Ang imo na ang gusto nga hambayon, ang pagkopra, ginaano lang, ginapainitan lang?
Ginatapa, ipausukan.
Ginapausukan.
Para mag-uga-uga.
Oh, pag mag-init na siya, mag-ano.
Kay gainit din na siya, no?
Oo, init na yun.
Aso kag init, oo. So, kung mga 2,000 imo nga kuan, pila to ka adlaw? Kaya kadugay to, no? Pila to imo ning subong na, tapahan mo, duro?
Okay lang, kabahoy.
Kabahoy?
Gid, oo.
Imo ni bi nang imong panggatong ho. Ay daw basa din na.
Kaya pala nalukad niyo. Ay, pag makalukad na nimo, gauga na, nagaka na siya sa bakoy.
oo, Bakoy, oo, Angat na, gaangat na.
separate. Ah, mo na.
3 na ka oras.
Oo, mga 3.
Anong oras mo gintunaan kaina? Alas 5 ng hapon. Hanggang alas 8 ina siya.
Oo.
Basi hay hapon ka na, bukon ning kani ikay ng ala 1.
Tapos ang ganing lukad.
Tapos ganda.
Tapos Nabuak niya,
walang buwak eh.
ay, buwas naman na ho?
tapos
Oo.
Oh, ginahimo. At tigo to box magkano, ginahimo to ho, magbuoy ning bunot.
Ay, kahuga-huga na.
Dali lang nga.
Oo. Ano ngani tawag dito ho? Itong
Buinasan, bunutan.
Bunutan. 3 hours gali ginapausukan ang kuan para mag...
Ay, kung madugay, mas gwapo.
Pagkadako, kadugay ito siya.
Pero pila ka...
Nanay lang na, hindi na ba sa pwede nga itong kapano,
tulin.
Kadali lang.
Kasi masunog.
Hilaw.
Hilaw, dahan-dahan lang.
Hay, basi itong iba daw gakutkot pa sinda.
Gakutkot ning?
Para dito magdabok kag sa ibabaw.
Depende sa taas.
Init, parang init hay iya ning kuan.
Ya guwa.
Ya guwa.
Hay, ang imo basi tiyad na ini.
Ay, kay kuan lang din, kay intik lang.
Sa kalaka lang.
Oh, pagkaisot mo sa duga, hukay kasi lang duta, tapos dito ninda gina. Para ang init hay hindi magguwa baga.
So you mean, kuan kada, mauling kada?
Oo.
Oo.
Ang bagoy, ha,
bagoy.
Ayan, ha, mga kaboks. Nadaanan po namin ito.
Kalakanyog niyo. Kamahay na niya, do 49 na kuno.
Dito po yan sa Barangay Cagbuaya, San Agustin, Romblon.
Dito sa kuan ang kamahay.
Amon lang gina-reminisce sa mga nakalipas. Kanya lang naman kami nakakita ini tiyad ni ini.
Dugay na.
Dugay na kita kay nakakita, naka-observe ni tiyad ni ho, tay.
Kato ka dito sa Suibog, so ikaw kag kuwan ka.
Ang gusto ni nga hambayon, maskin basa ina ang imo ning bunot ho, ginakuan gid ning kuan ho.
Okay.
Makalayo na.
Pag nakatuna na.
Pag nakatuna na siya ning dayab, siyempre amakan mo anay na ning uga bago.
Oo.
Maubos mo din, hindi da?
Oo.
Maubos mo, hindi?
Ubos na.
Ano mo si Sisa?
Tita.
Tita mo si Sisa?
Ay, ito si kuwan to sa Romblon, sino to? Si Iking?
Si Manoy King.
Tita, tito naman yata.
Ah, si Iking.
Ah, basi
si Iking aton ba ka-batch ba, bukon?
Bukon, si Sisa. Ay, shout out sa'yo, Sisa Fadrikilan, dyan sa Antipolo. Di ba Antipolo na siya?
Malabon.
Ah, Malabon. Ah, sa Malabon. Ano na ba yung waistline ni Sisa niyan?
<laughs> Oh, bukso, may bukag, oh. Namit ta.
Masyar.
Hay, kumusta ang kuan? Ang paggatiyanaw, ya ning namok, no?
Ya, lamok na.
Siyempre.
Pangasok na yan.
Oo.
Nasa na eh.
Gwapo imo pwesto, ah. <laughs> Pila na ka kuan, no? Pila na ang ina nga niyog, puno ng niyog?
No?
Oo, ang pinagbuy-an?
Kadamo da, siguro mga
Basi kaintik na anong imo ning, kaintik na imo ning kuan, no? Niyog?
Dwarf busa na siya.
Ah, dwarf.
Atong dwarf.
250 puno.
Hindi, ya.
Buok, buok, buok.
Mga 50 lang.
Ah, 50 puno, iyan ang ano mo.
Oo, 250 lang nga niyog, nga ano, nga.
Ayun.
Kaya kahirap na kayo nga paano. Tama na. Ay, isot lang imo.
Ayos,
mga 10,000 imo ning buo, pila nga tawo dapat na, mga 10,000?
Pag mga 10,000, ay, kailangan to damo.
Pila to ka kustal nga lugit ato?
Ang 10,000, i-divide mo sa
Ang 300, duha lang?
Oh, duha.
So, 150. Divide by 150. Pila to? Yara sa mga kwartang maliwanag na to, no?
6 times.
Tigpila niyan ang kilo ng lugit?
60.
Tigpilang kilo ng lugit niyan?
34.
34?
Mura kaayo.
Hay, ina, pag naluto ina, mga pila ka kilo na?
Mga 100.
Ah, 3-4 da gali na, mga 3,000. Hay, ang iba hiya na ginalugit, ginahimo na lang nga butong or niyog ang...
Mas mahay.
Mas mahay pag niyog?
Oh, 25 pesos per each.
Hay, basi amo ginahimo aton sadto?
Ay, kay bukon diri sa aton busa ning kuan. Kung sa mga Maynila to.
Ah, ay, diri damo niyog, no? Ya gabakay, no?
Kuya, busa may gabiyahe.
Tama ka, 67?
Oo.
67 sako. Kaya kwarta maliwanag na to.
Oo.
Isa ka sako, mga 50 kilos, sobra.
Oh, 50 kilos. Mga 50. Mga 50 kilos na to.
Pag sinda sa mga Quezon or sa mga taga-Batangas, hay iya na ninda ginakopra.
Ginabuok, no?
Ginagawa na lang nilang pang-buko or niyog.
Dako busa ka na butong mo kay mahay.
Oo.
Sa aton busa naman ato kahirap.
Kasi, ya ni may bakay.
Di, iba busa sa ida ang kuan, May agihan sinda,
Ginabutangan ning daw kuan?
Pakyag, oo.
Okay,
para hindi gid malagbong ang niyog.
Oo.
Pag ginakuan ninda pisi.
Kag inda to niyog inda pagtanom hay kuan gid, space, space gid.
Sa diin nga lugar ito?
Sa Quezon, Batangas.
Oo.
Laguna.
Naano na sila, namulat na to sila sa sadto nga proseso. Bukon diri para sa aton nga ginakopra.
Kag ang niyog pati diri sa aton hay igwa ning ano, tilhang.
Tilhang.
Hindi, kay didto sa inda hay inda naging kana to, inda design nga pang-buko lang didto.
Oo.
Kag didto pati hay harvest, pila ka oras didto na sa Manila.
Oo.
Dito sa aton, mahirap yun. May bayad ka pala sa bukod. Sige, Nong, thank you, ha.
Sige,
Salamat po. Shout out po sa aking mga bagong followers na mga taga Sablayan, Romblon. Thank you for watching and God bless us all, mga kabuks.